Good afternoon mga kamister ko. Time check po tayo mga kamister ko. 12:30 na ng hapon. At hapon na nga ito mga kamister. Late na po yung aming lunch. At for today's video mga kamister, pakita po namin sa inyo ang aming vlog for today. Ayan, so magla-lunch muna kami dyan mga kamister ko. At maya-maya lang ay pupunta na kami sa aming second destination. <laughs> Kasi itong aking mga kids ay nagre-request po sa amin na mag-game or maglaro sa playground. So pagbigyan natin mga kamister ko. Alright? So yun na nga mga kamister ko. Sad to say, hindi nga natuloy yung laro nila dun sa playground dahil nag-close na nga ito. So napunta kami dito sa Tom's World at ito ay pagbibigyan pa natin ng mga kids na maglaro. Alright!
Ayan, habang bakasyon. Kasi ano na, ilang 2 weeks na lang. 3 weeks, pasukan na ulit. Kaya, pagbigyan natin. Salamat!
At yun na nga mga kamister ko, malamig nga dito sa mall pero nag-init po yung aming mga <laughs> katawan. At ito, magpapalamig po muna tayo mga kamister ko. At yung dalawa nag-ice cream.
So,
At itong aking chikiting, ayan o.
kuya, ano yan?
Chocolate. Sarap.
Ito naman sa amin ni Mama. Ano bang gusto mo dyan? Chocolate? Small lang sa akin. Zoe. <laughs> Ano yan?
Ano bang Filipino favorite? Chocolate?
Oo.
Alin dyan? Cookies and cream? Black Forest?
Saan dyan? Saan banda? Ah, yan. Black Forest sa akin. Ano sa'yo? Cookies and cream? Strawberry? Regular lang sa akin.
Baby G?
Ang gusto ko. Giling-giling, na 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 na. Dale, dale. Dale, dale. Na, tubig daw.
Ayan mga kamister ko. At hindi pala natuloy yung aking order mga kamister dun sa Black Forest. At yun po ay Pearl Milk Tea. So napakasarap niyan mga kamister ko. Tikman nyo na mga kamister ko kung saan kayo pwedeng bumili sa malapit na Zabo. Alright. So maraming maraming salamat muli.
Kain.
We're in Cavite.
Ano, Zoe?
Ano yun sabi mo?
We're in Cavite.
Ah, kumusta pa ba?
Busog na. Ito pa, Kain pa.
<laughs> Ikaw, Zoe. Ikaw, Zoe. Dandan.
Anong susunod?
Potato corner.
Ayan mga ka-Mr. Ko, nandito na kami sa bahay.
Ito ba yung hat?
At yun, nandito na kami sa bahay at kakauwi lang po namin. So, kamusta yung food trip natin? Masarap ba yung mga kinain nyo kanina?
Opo.
Ayan.
Masarap.
Masarap. So, ayan mga ka-Mr. Ko, salamat sa inyong panonood. See you sa next vlog po natin. I love you. Bye-bye. Thank you for watching mga ka-Mr. Ko.
Subscribe and like the video.